Papalapit sa Bajo de Masinloc ang B R P Suluan ng Philippine Coast Guard para sa Kadiwa Mission o paghatid ng ayuda sa mga mangingisdang Pilipino at regular na pag-iikot ng P C G sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Tila iipitin pa yata kami nitong dalawang barko.
Pero hinabol ito at ginitkit ng dalawang barko ng China, ang China Coast Guard o C C G Vessel three one zero four at People's Liberation Army Navy Destroyer one six four o Guilin. Nang di maharangan ng B R P Suluan, nagbukas ng water cannon ng C C G three one zero four. Sa ilang beses na pag-iwas ng B R P Suluan, ilang beses ding muntik magkabanggaan ang dalawang barko ng China hanggang tuluyan na silang magpang-abot. Kitang-kita kung paano nabangga ng warship ng China ang barko ng kanilang Coast Guard. Wasak ang bow o nguso ng C C G three one zero four. Nagkapinsala rin sa gilid ang Guilin. Ang B R P Suluan, bahagyang tinamaan at bumaluktot ang flagpole. Walang nasaktan sa mga sakay.
And um, there was a miscalculation on the part of the P L A Navy when it did um, a very sharp ten, turn. Siya yung bumangga, no, sa China Coast Guard uh, vessel.
Di pa tiyak kung may nasaktang Chinese national. Nagradyo pa ang P C G para tumulong sa C C G.
This is B R P Suluan four four zero six. This is the Philippine Coast Guard vessel. Should you need any assistance, we have medical personnel on board. Should you need any assistance, we have medical personnel on board. I repeat, should you need any assistance, we are willing to provide assistance. Over.
Hindi sumagot ang barko ng C C G. Sa kabila ng nangyari, mas naging agresibo pa ang Chinese naval ship sa paghabol sa barko ng P C G. Nag-disengage din ito habang papalayo ng Bajo de Masinloc ang B R P Suluan. Ang mga sasakyang pandagat ng B F A R na kasama rin sa Kadiwa Mission, dinatnan pagdating sa Bajo de Masinloc ang hindi bababa sa dalawampu't limang barko ng C C G at Chinese Maritime Militia Vessel. Nag-radio challenge ang dalawang panig.
This is China Coast Guard four four zero six. We are conducting a routine patrol in accordance with the law in the waters of Huangyan Island of the People's Republic of China.
Hindi ba? You must stay clear of our route and are reminded of your obligation for safe conduct by the nineteen seventy-two International Regulation Preventing Collision at Sea and the nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea, in which mutual nautical miles twenty kilometers.
Binuntutan ng C C G three three zero six ang barkong Dato Bangkaya ng B F A R. Bilang kap
Ella, Coast Guard Bronze Cross Medal at ribbon sa B R P Suluan crew at mga augmentation personnel. Doon naman sa kapitan ng barko na si Captain uh, Jomark uh, uh, Angge ay uh, Coast Guard Distinguished Service Medal at ribbon.
Pinangunahan ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang pagkilala sa mga miyembro ng B R P Suluan o M R R V four four zero six sa isang seremonya sa Pier fifteen Port Area, Manila kaninang umaga. Ito ay dahil sa kanilang magaling na seamanship sa kabila ng panghaharas ng mga barko ng China kahapon. Noong August ten, twenty twenty-five, nagpatrolya ang B R P Suluan sa karagatang sakop ng Bajo de Masinloc, kung saan naitala ang paghahabol sa, ng isang uh, barko ng China. Kahapon ng umaga, tumulong ang B R P Suluan na magbigay ng ayuda sa mga Pilipinong mangingisda at uh, isinagawa ang kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda. Subalit hinabol ito ng P L A Navy one six four at Chinese Coast Guard Vessel three one zero four. Ilang beses na muntik nang mabangga ang barko ng Philippine Coast Guard, ngunit nakailag sa kabila ng dangerous maneuver, blocking at water cannoning ng barko ng China. Hanggang nangyari na nga ang banggaan ng dalawang barko ng China.
Walang inaasahang pagbabago si Vice President Sara Duterte sa gagawing pagtalakay sa proposed budget ng kanyang tanggapan. Ayon sa pangalawang pangulo, hindi naman nagbago ang komposisyon ng administrasyon kaya malamang sa hindi, ganun pa rin ang mangyayari sa deliberasyon ng kanilang pondo para sa susunod na taon.
It will be the same uh, no, as last year. Hindi naman nagbago ang administration eh. Uh, yan pa rin ang Pangulo natin, yan pa rin ang Speaker of the House of Representatives natin. So wala na tayong ma-expect na ibibigay uh, para sa Office of the Vice President.
Room. Nasa
Noong uh, umakyat uh, sa Supreme Court, yung kaso, lahat ng hiningi ng uh, Supreme Court ay uh, ibinigay namin. Uh, doon, doon sa mga tamang forum at sa tamang venue, nagbibigay kami ng saktong sagot uh, at nagbibigay kami ng uh, saktong sagot at nagbibigay kami ng uh, explanation uh, ng mga accusations. Pero hindi pwede na moro-moro na kung saan lang uh, nagbibigay ng akusasyon at uh, kung saan o kung kailan uh, lang nila gusto mag-akusa uh, ng tao.
Ayon sa Vice Presidente, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pumili rito.
Samantala,
Kailangan nilang igalang ang desisyon ng kanilang ama. Handa rin anya silang makipagtulungan sa legal team ng dating Pangulo para sa ikapapanalo ng kaso.
Kasi siya yung pinili uh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte uh, na lawyer. So we only follow kung ano yung choice ng uh, client, no? O, siya naman yung kliyente, sa kanila naman yung professional arrangement. So as long as na nagsabi si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte na yan ang aking mga abogado, uh, susunod kami and uh, mag-cooperate kami kung anong kailangan ng legal team.
He is okay. He sounded uh, lively and sharp as usual. But of course, his situation is not to be taken lightly because um, he has said that um, uh, the loneliness uh, does get to him more intensely and more um, frequently than he'd like to admit.
Malaki.
Itinanggi ni Senador Escudero na may koneksyon at tumutulong o bahagi ng sinoman sa labing limang contractors na isiniwalat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kahapon. Partikular ito sa mga kontratistang may malalaking proyekto sa flood control projects ng gobyerno simula noong twenty twenty-two. Paliwanag ng tagapangulo ng Senado, bahagi ito ng demolition job upang maalis siya sa pwesto kasabay ng issue ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte. May plano
Narito nga yung ating pinakahuling satellite image kung saan si Typhoon Gorio huling namataan sa layong five hundred sixty kilometers east ng Itbayat, Batanes. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na one hundred twenty kilometers per hour at bugso na abot sa one hundred fifty kilometers per hour. Sa kasalukuyan, ito ay kumikilo sa direksyong kanluran sa bilis na twenty-five kilometers per hour.
Premature pa para kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pangalanan ng mga personalidad na sangkot sa anyay anomalya sa pagpapatupad ng flood control projects. Sa kabila nito, inilabas ng Pangulo ang listahan ng mga kontraktor na nakahakot ng maraming proyekto. Base sa inisyal na resulta na ginawang investigasyon, sinabi ni Pangulong Marcos na lumalabas na may labinlimang kontraktor ang may hawak ng pinakamaraming flood control projects mula pa noon July twenty twenty-two. Lima umano rito ang nakakuha ng proyekto sa iba't ibang panig ng bansa.
This is a dis- another disturbing assessment, uh, statistic. twenty percent of the entire five hundred forty-five billion budget napunta lang sa fifteen na kontraktor. Sa fifteen na kontraktor na yan, lima sa kanila ay may kontrata sa buong Pilipinas. Ang justification sa pagpili ng kontratista ay para sasabihin, pagbigyan naman natin yung local.
Di ba? Para naman uh, yung mga maliliit na kontraktor, eh, may trabaho naman sila. At mas mabilis kasi kung local. Kausap mo yung tao eh.
Sa datos na ibinigay ng Pangulo mula July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five, mayroong nine thousand eight hundred fifty-five na proyekto na nagkakahalaga ng mahigit five hundred forty-five billion pesos. six thousand twenty-one projects na nagkakahalaga ng mahigit three hundred fifty billion pesos ang kulang sa detalye at mayroon rin anyang magkakapareho ang project cost.